Maalab na pagbati sa lahat, maligayang pagbabalik sa ating subject na pagsulat sa Filipino sa Piling Larangan Akademik. Ako pa rin ito ang inyong guro, Ginoong Austria, at tatalakayin natin ngayong araw ang akademikong pagsulat. Bago tayo magpatuloy sa mismong talakayan, atin munang alamin kung anong mga inaasahan sa atin sa pamamagitan ng mga layuning makikita ngayon sa screen. Meron tayong tatlong layunin. Ang unang layunin ay nabibigyang kahulugan ang akademikong pagsulat. Pangalawa, nakikilala ang iba't ibang akademikong sulatin ayon sa layunin, tungkulin, gamit, katangian at anyo. At panghuli, nakapagsasagawa ng panimulang pananaliksik kaugnay ng kahulugan, kalikasan at katangian ng iba't ibang anyo ng sulating akademiko. Simulan natin sa salitang akademiko. Ang salitang akademiko o academic ay mula sa mga wikang Europeo na Pranses at Medieval Latin. Sa Pranses, ito ay academic at sa Medieval Latin ito ay academicus. Tumutukoy ito o may kaugnayan ito sa edukasyon, scholarship, institusyon o larangan ng pag-aaral na nagbibigay tuon sa pagbasa, pagsulat at pag-aaral kaiba sa praktikal o teknikal na gawain. Ito ay ayon sa oxforddictionaries.com. Tinatawag na mga larangang academic, akademiko, academics o akademikong disiplina ang mga kurso sa kolehiyo. Ang mga ito ang pinagpipilian ng mga mag-aaral kapag pinagdidesisyonan na nila kung magpapatuloy sila sa kolehiyo. Ang salitang akademya naman ay mula sa salitang Pranses na academy, sa Latin na academia, at sa Griego na academia. Ito ay isang institusyon ng kinikilala at respetadong mga iskolar, artista, at siyentista na ang layunin ay isulong, paunlarin, palalimin, at palawakin ng kaalaman at kasanayang pangkaisipan upang mapanatili ang mataas na pamantayan ng partikular na larangan. Isa itong komunidad ng mga iskolar. Sa akademya rin nalilinang ang mga kasanayan at mga natutuhang kaalamang kaugnay ng larangang pinagkakadalubhasaan. Kasanayan sa pagbasa, pakikinig, pagsasalita, panonood at pagsulat ang napauunlad sa pagsasagawa ng mga gawain sa larangan. Analysis, panunuring kritikal, pananaliksik at eksperimentasyon ang mga isinasagawa rito. Ginagabayan din ito ng etika, pagpapahalaga, katotohanan, ebidensya at balanseng pagsusuri. Ang tao o ang sarili ay isang dinamikong puwersa ng buhay na may kakayahang mag-isip ng kritikal o mapanuri, maging mapanlikha at malikhain, at malaya magbago at makapagbago. Ganito ang isang mag-aaral na lalo pang hinuhubog sa loob ng akademya.
Upang makamit ang layunin ng akademya, nabuo ang sining at makaagham na proseso ng akademikong pagsulat. Ano nga ba ang akademikong pagsulat? Ang akademikong pagsulat ay isang intelektual na pagsulat. Ang gawaing ito ay nakatutulong sa pagpapataas ng kaalaman ng isang individual sa iba't ibang larangan. Isa sa mga layunin ng akademikong pagsulat ay maipakita ang resulta ng pagsisiyasat o ginawang pananaliksik. Lubos na pinatataas ng uri ng pagsulat na ito ang kaalaman ng mga mag-aaral sa iba't ibang larangan, bunga ng ginawang masusing pag-aaral sa pamamagitan ng pagsisiyasat at pananaliksik. Gayun din, mahalagang matutuhan ang akademikong pagsulat sapagkat kung marunong sumulat ng maayos at may kabuluhan ang isang tao, maituturing na nakaaangat siya sa iba. Dala na rin ng mahigpit na kompetisyon sa kasalukuyan na larangan ng edukasyon at trabaho. Sa pag-aaral, mahalagang masagot ng maayos ng mga mag-aaral ang mga pagsusulit na nangangailangan ng masusing pagpapaliwanag, makabuo ng organisadong ulat, makapagtala ng mga resulta ng pagsusuri at eksperimentasyon, at higit sa lahat ay makalikha ng mga papel na pananaliksik. Sa mundo naman ng empleyo, ang isang tao ay kinakailangan marunong sumulat ng liham aplikasyon, may kakayahang gumawa ng project proposal, gumawa ng anunsyo, umapela sa paglikom ng pondo, sumagot sa mga pakiusap at tanong ng mga kliyente, makapagpasa ng makabuluhang ulat na pinagagawa ng manager at marami pang iba. Kaya naman, sa mga paaralan at unibersidad ay sinasanay ang bawat mag-aaral na matuto at magkaroon ng sapat na kasanayan sa akademikong pagsulat. Kung ihahambing sa malikhaing pagsulat ang akademikong pagsulat, ang akademikong pagsulat ay nangangailangan ng mas mahigpit na tuntunin sa pagbuo ng sulatin. Meron itong isang paksa na may magkakaugnay na mensahe, maayos na inihanay ang mga pangungusap, talata at seksyon upang maging malinaw ang pagkakabuo ng mga ideya at paliwanag ng mga ito. Ang karaniwang istruktura ng isang akademikong sulatin ay may simula na karaniwang nilalaman ng introduksyon, gitna na nilalaman ng mga paliwanag, at wakas na nilalaman ng resolusyon, konklusyon at rekomendasyon. Ilan sa mga halimbawa ng akademikong teksto, ang abstract, bionote, talumpati, panukalang proyekto, reflektibong sanaysay, synthesis, lakbay sanaysay, synopsis, at iba pa. Mula sa ginawang paghahambing sa malikhaing pagsulat, Ang akademikong pagsulat ay maituturing bilang isang akademikong gawain. Kung kaya, tukuyin natin ano nga ba ang akademikong gawain at anong pinagkaiba nito sa di-akademikong gawain sa pamamagitan ng mga pamantayang ipakikita sa mga susunod. Simulan natin sa layunin. Sa akademikong gawain, ang pangunahing layunin ay magbigay ng ideya at impormasyon. Ibig sabihin, ito ay nakatuon sa pagbabahagi ng mga konkretong datos, pananaliksik at kaalaman na maaaring gamitin sa pag-aaral o propesyonal na konteksto. Halimbawa, ang paggawa ng sanaysay, ulat o presentasyon para sa klase ay kabilang dito. Samantala, sa di-akademikong gawain, ang layunin ay magbigay ng sariling opinyon. Ang mga aktibidad na ito ay may personal at madalas na hindi nangangailangan ng formalidad. Halimbawa, ang pakikipag-usap tungkol sa iyong paboritong pelikula o pagsulat ng isang liham sa iyong kaibigan. Sa madaling sabi, ang akademikong gawain ay nakatuon sa kaalaman, habang ang di-akademikong gawain ay nakasentro sa sariling pananaw. Hindi natin makakamit ang layunin ng pagsulat kung wala tayong pagkukuhaan o paghahanguan ng datos. Kung kaya, alamin naman natin kung ano ang paraan o batayan ng datos sa akademikong gawain at di-akademikong gawain. Sa akademikong gawain, ang datos ay kadalasang nakabatay sa obserbasyon, pananaliksik at pagbasa. Ang mga impormasyong ito ay detalyado, masusi at may kredibilidad, sapagkat karaniwang hinahango ang mga ito mula sa eksperto, libro o siyentipikong pag-aaral. Halimbawa, kapag gumagawa ng thesis, kabilang gumamit ng mga datos na nakalap mula sa mga opisyal na artikulo o pananaliksik na nalimbag na. Samantala, sa kabilang dako, sa di-akademikong gawain, ang datos ay nanggagaling sa sariling karanasan, pwedeng sa karanasan ng pamilya at maging karanasan sa komunidad. Mas personal ito at hindi kinakailangan dumaan sa masusing pagsusuri. Halimbawa, sa paggawa ng kwento o maikling kwento para sa isang blog, maaaring basehan ang sariling karanasan sa buhay o mga kwento ng ibang tao. Ang dalawang uri ng batayan ng datos na ito ay mahalaga sa kani-kanilang konteksto. Ang akademikong datos ay mas formal at mas masinsinang pinag-aaralan, samantalang ang di-akademikong datos naman ay mas malapit sa ating pang-araw-araw na buhay. Mawawala ng saysay ang mga kinalap nating datos kung wala naman tayong audience na pinaglalaanan para rito. Kung kaya, tukuyin natin ano ang audience o sino ang audience sa bawat uri ng gawain. Sa akademikong pagsulat o sa akademikong gawain, ang pangunahing audience ay ang mga scholar, mag-aaral at guro na bahagi ng akademikong komunidad. Ang mga nilalaman ng ganitong uri ng pagsulat ay formal, detalyado at batay sa ebidensya. Halimbawa ang mga thesis, pananaliksik at akademikong artikulo na isinulat upang maunawaan ng mga eksperto at mag-aaral sa isang partikular na larangan.
Sa kabilang dako, sa di-akademikong pagsulat o di-akademikong gawain, ang target na audience ay mas malawak tulad ng iba't ibang publiko. Ang tono nito ay mas informal at madalas ay madaling maunawaan ng sinuman. Halimbawa, ang mga artikulo sa social media, personal na blog o opinion pieces katulad ng column ay karaniwang isinulat para sa karaniwang tao na maaaring walang teknikal na kaalaman sa paksa. Makikita natin na ang kaalaman sa audience ay mahalaga upang matiyak natin ang ating mensahe ay maipaparating ng malinaw at epektibo sa kanila. Ngayong tukoy na natin kung para kanino tayo sumusulat, ngayon naman isaisip natin kung paano natin isasaayos ang mga nakuha nating datos kanina upang lubusan nila itong maunawaan. Sa akademikong gawain o sa akademikong pagsulat, planado ang mga ideya. Ang mga pahayag ay inaayos ng malinaw, may lohikal na pagkakasunod-sunod at magkakaugnay ang mga ito. Ang ganitong estilo ay naglalayong gawing mas madaling maunawaan ang komplikadong impormasyon, kaya mahalaga ang maayos na estruktura. Halimbawa, sa isang pananaliksik, may malinaw dapat itong introduksyon, katawan at konklusyon. Samantala, sa di-akademikong pagsulat o di-akademikong gawain, hindi kinakailangan malinaw ang estruktura o magkakaugnay ang mga ideya. Ang layunin nito ay kadalasan maglahad ng saloobin o magbigay aliw, kaya mas malaya ang estilo ng pagsulat. Isang halimbawa nito ay ang mga personal na kwento o sanaysay na hindi kinakailangan may lohikal na pagkakasunod-sunod. Kung kaya, sa kabuuan, ang organisasyon ng ideya ay mahalagang bahagi natin sa pagsulat. Dapat planado sa akademiko at mas malaya naman kapag di akademiko. Ngayon naman, tumungo tayo sa pananaw. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pananaw? Ang pananaw ay tumutukoy sa perspektiba o paraan ng pagtingin ng manunulat sa kanyang isinusulat. Ito ay nagbibigay direksyon kung paano niya ihahayag ang impormasyon o ideya at kung sino ang kanyang target na mambabasa. Para sa akademikong pagsulat o akademikong gawain, ang pananaw nito ay objetibo. Ibig sabihin, ito ay nakatuon sa mga ideya, konsepto at facts, hindi sa personal na damdamin o opinyon ng manunulat. Ang layunin nito ay maglahad ng malinaw na impormasyon na may lohika at katotohanan. Karaniwang gumagamit ito ng ikatlong panauhan tulad ng siya, sila o ang mananaliksik upang mapanatili ang formalidad at ang pagiging impersonal. Isang halimbawa nito ay ang mga pananaliksik, akademikong sanaysay o ulat na gumagamit ng tiyak na datos at ebidensya.
Ngayon naman, tignan natin ang di-akademikong pagsulat o di-akademikong gawain. Ang pananaw dito ay subhetibo. Sa madaling sabi, nakabatay ito sa sariling opinyon, emosyon at karanasan ng manunulat. Nakatuon ito sa tao, damdamin at karaniwang gumagamit ng una at ikalawang panauhan tulad ng ako, kami o ikaw. Madalas itong makita sa mga personal na blog, talaarawan o kwento. Dito, ang layunin ay ipahayag ang sariling saloobin, magbigay aliw o magkwento ng karanasan. Sa kabuuan, ang akademikong pananaw ay formal, lohikal at nakabatay sa impormasyon. Samantalang ang di-akademikong pananaw naman ay personal, emosyonal at madalas gumagamit upang makabuo ng koneksyon sa iba. Ang makikita ngayon sa screen ay halimbawa ng mga gawaing akademiko at di-akademiko. Ayon kay Arrogante noong 2007, ang pagbuo ng akademikong sulatin ay nakadepende sa kritikal na pagbasa ng isang individual. Kinikilala sa ganitong uri ng pagsulat ang husay ng manunulat dahil may kakayahan siyang mangalap ng mahahalagang datos, mag-organisa ng mga ideya, lohikal na mag-isip, mahusay magsuri, marunong magpahalaga sa orihinalidad ng gawa, at may inobasyon at kakayahang gumawa ng sintesis. Sa pagsulat ng sulating akademiko, gumagamit ng piling-piling salita at isinasaalang-alang ang target na mambabasa. Mahigpit din ang paggamit ng tamang bantas at baybay ng salita dahil ang mga sulating ito ay nakatuon sa pagbibigay ng kaalaman. Kung kaya, marapat na dapat nating malaman kung ano-ano nga ba ang katangian ng isang mahusay na akademikong sulatin. Makikita ngayon sa slide ang mga batayang katangian ng akademikong sulatin. Meron tayong limang pangunahing katangian. Kailangan ito ay objetibo, may paninindigan, kailangan ito ay formal, kailangan may pananagutan at higit sa lahat, kailangan ito ay maliwanag. Ang pagiging objetibo ay nangangahulugan ng pagtuon sa matibay na patunay at hindi sa sariling damdamin o opinyon. Sa akademikong sulatin, mahalaga na ang mga inilalahad ay nakabase sa datos, pananaliksik, at lohikal na pagsusuri. Layunin nitong gawing mapagkakatiwalaan ang sulatin dahil hindi ito naapektuhan ng personal na bias o emosyon ng manunulat. Sa ganitong paraan, naiiwasan ang maling impormasyon at napapanatili ang formalidad ng akda.
Ang paninindigan sa akademikong sulatin ay tumutukoy sa malinaw na paglalahad ng katotohanan at opinyon. Dapat tiyakin ng manunulat na ang bawat ideya ay batay sa ebidensya at maingat na pinag-isipan. Hindi lang basta pagbibigay ng sariling opinyon ang layunin nito, kundi ang magbigay liwanag sa isang issue gamit ang lohika at tamang impormasyon. Ang paninindigan ay mahalaga upang maipakita ang kredibilidad ng manunulat at ang kanyang kakayahang magbigay ng makatotohanang argumento. Ang akademikong sulatin ay formal na nangangahulugang hindi emosyonal o personal ang paraan ng pagpapahayag ng ideya. Ginagamit dito ang tamang bokabularyo at estruktura na naaayon sa mga pamantayang akademiko. Halimbawa, imbis na gumamit ng salitang balbal o karaniwan, mas mainam na gumamit ng teknikal na wika na angkop sa paksang tinatalakay. Ang formalidad ang nagbibigay ng propesyonal na tono sa sulatin at nagpapakita ng respeto sa mambabasa. Ang pananagutan sa akademikong sulatin ay tumutukoy sa paggalang sa ibang pananaw, ideya at impormasyon. Kabilang dito ang wastong paggamit ng mga sanggunian at pagbibigay ng kredito sa orihinal na may akda sa pamamagitan ng tamang pagbanggit o citation. Sa paggawa nito, ipinapakita ng manunulat ang integridad at etika at naiiwasan ang plagiarism o plagiarismo. Ang pananagutan ay mahalaga upang mapanatili ang tiwala at respeto sa larangan ng akademya. At panghuli, ang akademikong sulatin ay kinakailangan maging malinaw, organisado at sistematiko. Ang bawat bahagi ng sulatin ay dapat magkakaugnay at madaling maintindihan ng mambabasa. Ang paggamit ng tamang estruktura tulad ng pagkakaroon ng introduksyon, katawan at konklusyon ay nakatutulong upang maihatid ng maayos ang mensahe. Sa ganitong paraan, naiintindihan ng mambabasa ang layunin at nilalaman ng sulatin ng walang kalituhan. Bilang pagwawakas, tingnan natin ang gampanin ng Filipino sa mga akademikong gawain sa loob ng akademya. Ang akademikong Filipino ay tumutukoy sa mas hinop at epektibong paggamit ng wikang Filipino sa larangan ng akademya. Ayon kay Vivencio Jose noong 1996, ito ay naisasagawa sa pamamagitan ng kurikulum at buhay sa akademya. Ibig sabihin, ang Filipino ay hindi lamang ginagamit bilang medium ng komunikasyon, kundi pati na rin bilang paraan ng pagpapalalim ng kaalaman sa iba't ibang disiplina. Ang pagsunod sa mga alituntunin ng tamang paggamit ng wikang Filipino ay mahalaga upang mapanatili ang estandardisasyon nito. Sa paggawa nito, ang Filipino ay nagiging isang intelektual na wika Isang wikang kaya ng tumugon sa mga pangangailangan ng mas mataas na edukasyon, lalo na sa agham at teknolohiya. Higit pa rito, ang intelektualisasyon ng wikang Filipino ay nagsisiguro na ang kaalaman ay magiging mas accessible sa mas maraming Pilipino. Sa halip na maging limitado ang diskurso sa mga banyagang wika tulad ng wikang Ingles, nagiging bahagi ng malawak na diskusyon ng ating sariling wika na nagpapalakas sa ating identidad bilang isang bansa. Kaya't ang paggamit ng Filipino sa akademikong konteksto ay isang mahalagang hakbang hindi lamang para sa intelektual na pag-unlad, kundi pati na rin sa paglinang ng ating pambansang diwa. Sa bawat tama at malinaw na paggamit ng wikang Filipino, pinalalakas natin ang kakayahan nitong maging wika ng kaalaman at kritikal na diskurso. Higit pa rito, ang intelektualisasyon ng wikang Filipino ay nagsisiguro na ang kaalaman ay magiging mas accessible na sa mas maraming Pilipino. Sa halip na limitado ang diskurso sa mga banyagang wika tulad ng wikang Ingles, nagiging bahagi ng malawak na diskusyon ang ating sariling wika na nagpapalakas sa ating identidad bilang isang bansa. Kaya, ang paggamit ng wikang Filipino sa akademikong konteksto ay isang mahalagang hakbang hindi lamang para sa intelektual na pag-unlad, kundi pati na rin sa paglinang ng ating pambansang diwa. Sa bawat tama at malinaw na paggamit ng wikang Filipino, pinalalakas natin ang kakayahan nitong maging wika ng kaalaman at kritikal na diskurso.